Punta tayo doon sa sapa naman para matignan.
Anong pangalan na ito?
Karael.
Karael. Hindi, doon na lang, bukas na lang pagka nanghuli tayo ng palos. Ito po, mapapalabas niya yung palos pagka ito eh nilagay nyo.
Sa tubig.
Ah, sige, sige nga.
Pagpagong
Para makita mo yung ano niya, pula.
Mga kasi tulaw.
Oh, talaga. Ayan, tingnan natin kung ano magiging kulay ng tubig, no?
Ate sa akin na mga sak.
Ito yung karael na kung tawagin.
Ate te.
Parang puno ng akasya. Yung balat po ay ginagamit para mapalabas yung mga palos o lahat ng isda sa tubig.
Bayo mo.
Karael, ang galing yan, no? Yan, magsasample daw po sila sa tubig para mapakita sa inyo kung ano yung epekto sa tubig, sa kung ano magiging itsura.
Bayo mo yan.
Ayan, ang dami pala nilang karael dito. Oh, di ba? Galing eh, no? Yan po yung gagamitin namin sa palos bukas. Doon daw po sa pupuntahan namin. Malalaki ba palos doon?
Mayroon din tol doon.
Ha?
Meron. Pag nakachamba tayo malaki doon.
Oh, gusto ko machamba tol, yung mga kasinlaki ng binti eh.
Oo, may ginawa tol yun.
Oh.
Ito ay lumalap doon siya.
Ay, ganyan.
Pero may kasama din tol ito, yung isang kahoy din na ganun kalaki.
Tapos ano gagawin dyan pagka ganyan?
Ano mo muna.
Didikdikin.
Oo, para may parang sabon na.
Ah, ganun. Iba po yung ano meron
Para
Tatlo ang may kalase.
po kasing ganyan na puno rin. Pero yun naman eh shampoo naman yun, sabon naman. Iyan talaga is pang palos.
kayo. Atar kayo.
Karael. Ang galing eh, no? Bukas matutunghayan nyo doon sa ano, sa pupuntahan natin. Yan, ganun lang pala gagawin. Tingnan natin kung ano magiging kulay ng tubig, no? Gamit yung balat ng karael, yung pampalabas sa palos, saka sa lahat ng klase ng isda. Eh, kaya daw pong palabasin at gigilid daw. At dadamputin na lang.
Pagkabayo mo yan, balik.
O, di ba? Tingin niya, dito tol, tingin niya kung totoo. Ano, kasi may sinabi sila sa akin na kulay. Magkukulay daw. Tingnan natin kung anong kulay yung nangyayari.
Pag
Galing eh, no? Yan po yung luma nilang pamamaraan. Ano yan tol? Sa namana nyo pa sa mga lolo?
Oo, pag wala pang ano to na kuryente, yun ang tinuro sa amin ng mga tatay namin.
Mga ninuno? Nung araw.
Oo.
Ang galing eh, no?
Kasi walang pambili ng kuryente.
Walang pambili.
Hindi natin kailangan gumamit kasi nun. Mas maganda kasi yung lumang pamamaraan. Isa gumamit tayo ng mga aparato na yan.
Sa bahay.
Kasi yung
Pakulos ka ka mga
iba,
Bahala ko.
ano ba mas maganda? Parang kuryente, no?
Tingnan mo, iba na yung kulay niya. Pag marami to, parang ano na,
Ah, yan yung gagamitin natin bukas. Ayun. Ah.
Parang sabon. Kung marami na po kuya, pupula na yan tubig.
Ah, pupulay tubig. Tapos lalabas yung isda.
Parang diesel na tol, nasa tubig nito pag nakaano na. Pag marami naman tol.
Ano amoy na ito? Wala namang ganong amoy, wala namang masamang amoy.
Tignan mo tol, oh. Tignan mo to yung ano.
Ah,
Yung nakakamatay ng palos.
ah. Ayun, bukas po abangan nyo po yung aming pang-hunting ng palos. At sabi, malayo ba yon? Malayo? Di, maaaring doon tayo matulog. Malayo daw po. Kasi yung lakaran daw is umaga hanggang abutin ng papuntang hapon. Aba, malayo nga yun. Sige, sama ako bukas. Abangan nyo po <laughs> yun. At sana, makahuli kami ng malaki. Pangarap ko makakita ng malaking palos tol eh. Mga sinlaki niyang puno na yan oh.
Pala tayo no.
Meron kayang ganon?
Meron sana mo kuya.
Meron ganyan? Oh, may ganyan palos?
Meron basta malaking bato.
Ah, malaking sa malaking bato. Doon nakatira. Ay, ayos.
Kung gusto mo makita na kamalaki doon sa lugar sa dulo ng Marugno.
Mas malalaki palos doon.
Malaki. Yung pamangkin ko ng Oriente, isang kalahating sako.
Ano yung palos?
Palos, puro palos. May isda, palos.
Ganito.
Yung malaka.
Palaka. Oh, ba, halukal ta.
Sinlaki niyan?
Kaso lang tol, kurente yung pag ano.
Ganito, ito pakalaki.
Ganyan lang ano.
Bilog. <laughs> Ang haba ganyan.
Yung
Eh, galing ko, hindi pa matagal, hindi pa pumunta ko ro anak.
Mm. Mm.
Kinito niyang pamangkin ko. Kung gusto mo na tayo, dumating ka rito, sasama ka sa ilog.
Oh.
Totoo nga, malaking ilog yun.
Mm. Ah, eh, hindi, bukas.
Ganito kalaki.
Tay, ang tanong tay, bukas sasama ka?
Oo. Oo.
Sama ka?
Sama.
Oh, sige, doon tayo matutulog. Sasama raw po si tatay. Abangan niyo po bukas yung panghuli namin ng palos gamit yung karael.
ang kasama ko tol, ano, yung putat, yung kasama niya ito, putat.
Na puno rin. Ah, puno din yon.
Polo.
Galing ano, abangan niyo po yun. Medyo exciting to kasi malayo. Pag malayo, kasi kahit sila, ano eh, hindi kailangan to doon matulog eh, kasi malayo. O para sa kasi sila kadalasan pag tinanong mo yan, saan tayo pupunta ganon, malapit lang daw. Pero pag nilakad namin, napakalayo na. Eh ngayon sinabi nila malayo. Eh tsak na na, sobrang layo nun. <laughs> Medyo maganda to. Baka doon na ako matulog sa gubat. Ah, sana maging exciting saka makahuli tayo ng malaking palos.